Isang sinaunang lengguwahe ang na-decode gamit ang AI at isang nakakagulat na bagay ang natuklasan nila. Sa panahon ngayon, ang dating imposible ay pwede nang maging posible. Ito ay dahil sa artificial intelligence o AI na patuloy na nagpapabago sa ating mundo at pang-araw-araw na gawain. At kahit nga ang mga ancient artifacts ay nagawa na din nitong ma-decode. Kung kaya't sa video na ito ay aalamin natin kung ano ang natuklasan ng AI. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Number 1, Herculaneum Scrolls. Ang Herculaneum Scrolls ay mga sinaunang sulat sa papel na natagpuan sa Villa of the Papyri sa Herculaneum. Ang Herculaneum ay isang lungsod sa Italy na natabunan ng abo at lava nang sumabog ang Mount Vesuvius noong 79 AD. Ang mga scroll na ito ay natuklasan noong 1700s at itinuturing na tanging sinaunang aklatan na natagpuan na buo pa rin. Dahil sa matinding init mula sa pagsabog ay naging sunog at marupok ang mga papel, kaya mahirap itong basahin. Maraming eksperto ang sumubok basahin ang mga ito, pero kadalasan ay nasisira ang papel kapag sinusubukan itong buksan. Dahil dito ay naghanap ang mga eksperto ng paraan upang mabasa ang mga scroll nang hindi ito nasisira. Kaya noong 2023 ay inilunsad ang isang competition na tinawag na Vesuvius Challenge. Layunin nito na hikayatin ng mga eksperto sa teknolohiya at artificial intelligence na makahanap ng paraan upang mabasa ang mga scroll gamit ang modernong teknolohiya. Isa sa pinakamalaking tagumpay ay ng isang scroll mula sa Bodleian Library sa Oxford ay nascan gamit ang X-ray technology. Dahil dito ay nagkaroon ng 3D digital version ng scroll na maaring basahin ng hindi ito aktwal na binubuksan. Sa unang bahagi ng natuklasang teksto ay may ilang titik at salita sa wikang Griego ang lumitaw. Bagamat kaunti pa lang ang nababasa, malaking tagumpay ito dahil napatunayan na may nakasulat pa rin sa loob ng mga scroll. Ayon sa mga mananaliksik, maraming scroll ang naglalaman ng mga isinulat ni Philodemus, isang Epicurean philosopher. Isa sa kanyang isinulat ay tungkol sa kaligayahan at kung paano ito hindi nakadepende sa kayamanan o ari-arian. Ayon sa kanya, hindi dahil bihira ang isang bagay ay mas kasaya-saya na ito kaysa sa madalas nating makita. Ibig sabihin, ang tunay na kasiyahan ay hindi nakabase sa material na bagay kundi sa tamang pananaw sa buhay. Dahil sa modernong teknolohiya tulad ng AI at X-ray scanning, mas madali nang basahin ang mga scroll. At noon ngang 2024 ay mas maraming bahagi ng isang scroll ang nabuksan at may bagong impormasyon tungkol sa mga paniniwala ng mga sinaunang philosopher. Dahil dito ay mas nauunawaan natin kung paano sila mag-isip noong sinaunang panahon.
Number 2. Akkadian Cuneiform Tablets. Ang mga Akkadian Cuneiform Tablets ay mga clay tablets na may nakaukit na ancient writing. Natuklasan ang mga ito sa Mesopotamia, isang lugar kung saan nabuo ang unang sibilisasyon ng tao. Matapos itong madecode, ay lumabas na ang mga tabletang ito ay naglalaman ng mahahalagang impormasyon tungkol sa kanilang pamumuhay, batas, ekonomiya, relihiyon at agham. Para itong sinaunang libro na nagsasalaysay ng kanilang kasaysayan. Marami sa mga tablet ang may tala tungkol sa mga hari, digmaan at kasunduan sa iba pang kaharian. May mga nakasulat tungkol sa kanilang mga tagumpay at pagkatalo sa labanan. Mayroon ding mga tala kung paano nila pinamamahalaan ang kanilang mga lungsod at mga mamamayan. Ang isang mahalagang natuklasan ay ang Behistun Inscription, isang inscription na tumulong upang madecode ang ancient writing. Dahil dito ay mas naunawaan ng mga eksperto ang kasaysayan ng Mesopotamia. Maliban pa rito sa mga tablet ay mayroon ding mga nakasulat tungkol sa pagbili at pagbebenta ng produkto. May tala ng presyo ng mga bilihin tulad ng wheat, langis at iba pang pangangailangan. Mayroon ding mga kontrata na nagpapakita ng pagpapautang at pagbabayad ng utang. Ibig sabihin, kahit noon pa man ay may maayos na sistema ng negosyo at kalakalan ng mga tao sa Mesopotamia. Samantala, isa sa pinakamahalagang natuklasan sa mga tablet ay ang Code of Hammurabi. Ito ay isang sinaunang batas na may mahigit 280 na alituntunin. Nakasaad dito ang mga parusa para sa iba't ibang kasalanan tulad ng pagnanakaw, pananakit at pagpatay. Mayroon ding mga batas tungkol sa pamilya, kasal at negosyo. Dahil dito ay nalaman ng mga eksperto kung paano pinamamahalaan ang lipunan noong unang panahon. Dagdag pa rito, marami ding tablet ang naglalaman ng mga kwento tungkol sa kanilang paniniwala sa mga Diyos at ritual. Isa sa pinakatanyag ay ang epiko ni Gilgamesh, isang sinaunang kwento tungkol sa isang bayani na naghahanap ng immortalidad. Ipinapakita nito ang paniniwala nila sa buhay pagkatapos ng kamatayan at ang kanilang paggalang sa mga Diyos. Bukod dito, may mga dasal at ritual na isinulat sa tablet upang ipakita kung paano nila sinasamba ang kanilang mga Diyos. Number 3, Maya Hieroglyphs. Ang Maya Hieroglyphs ay isang sinaunang paraan ng pagsusulat na ginamit ng mga Maya sa Mesoamerica. Ang pagsusulat nila ay may halong mga simbolong kumakatawan sa mga salita at pantig. Ginamit ito upang isulat ang kanilang mga kwento, kasaysayan at paniniwala. Maraming taon ang lumipas bago ito naintindihan ng mga eksperto. Noong 16th century ay sinubukan ni Bishop Diego de Landa na intindihin ang pagsusulat ng mga Maya. Gumawa siya ng isang listahan ng mga simbolo at isinulat ang katumbas nitong tunog sa Spanish. Ngunit nagkamali siya ng interpretations kaya hindi ito agad nagamit sa tamang pagde-decode.
Noon namang 19th century ay maraming iskolar ang nag-aral ng mga natirang inscriptions ng mga Maya. Isa sa mga unang natuklasan ay ang sistema ng pagbibilang ng mga Maya gamit ang mga tuldok at guhit. Ngunit ang tunay na progreso sa pag-unawa sa kanilang pagsusulat ay nangyari noong 1952 ng isang Soviet scholar na si Yuri Knorosov ang nagpatunay na ang Maya hieroglyphs ay hindi alpabeto kundi may halong mga tunog at kahulugan. At noong 1960s ay natuklasan naman ni Tatiana Proskuryakov na ang mga nakasulat sa mga bato ng Maya ay tungkol sa mga hari at mahahalagang pangyayari. Ipinakita niya na ang kanilang pagsusulat ay hindi lang tungkol sa relihiyon, kundi pati na rin sa kanilang kasaysayan. Samantala, ang mga Maya ay mayroon namang dalawang kalendaryo. Ang Tzolkin ay may 260 days, habang ang Hab ay may 365 days. Ginamit nila ito sa pagtukoy ng mga ritual, pista at mahahalagang kaganapan. Sa pamamagitan din ng kanilang pagsusulat ay natuklasan ang mga pangalan ng kanilang mga hari tulad ni Pakal the Great ng Palenque. Ang kanilang mga inscriptions ay naglalaman ng mga tala ng kapanganakan, pag-upo sa trono at kamatayan ng mga pinuno. Dagdag pa rito, marami ding inscriptions ang naglalaman ng mga kwento ng kanilang mga Diyos at paniniwala sa paglikha ng mundo. May isang sinaunang aklat na tinatawag na Popol Vuh kung saan nakasulat ang kanilang version ng paglikha ng mundo at ang kwento ng mga bayani nilang kambal. Number 4. Old Aramaic Inscriptions. Ang Old Aramaic ay isang sinaunang wika na ginamit sa Middle East noong 10th century BCE. Maraming mga nakasulat sa wikang ito ang natuklasan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Nang ma-decode ito ng mga eksperto ay nagbigay ito ng maraming impormasyon tungkol sa buhay ng mga tao noon, pati na rin sa kanilang kultura, batas at paniniwala. Isa sa mga pinakasikat na natagpuang sulat ay ang Tel Fekheriye Inscription. Natagpuan ito sa Syria at may nakasulat sa dalawang wika. Nakasaad dito ang tungkol sa isang lokal na hari na si Hadad Yit'i at ang kanyang mga nagawa. Ipinapakita nito na ginagamit ang Aramaic bilang isang mahalagang wika ng komunikasyon dahil kaya nitong pagdugtungin ang iba't ibang kultura at lahi. Isa pang mahalagang sulat ay ang Zincirli Inscription mula sa Turkey. Dito ay isinulat ang tungkol sa buhay at pamumuno ni King Panamua Deum ng Samal. Inilarawan niya ang kanyang mga nagawa bilang hari at ang kanyang paniniwala sa Diyos na si Hadad. Makikita rito kung paano ginamit ng mga sinaunang pinuno ang relihiyon upang mapatatag ang kanilang kapangyarihan at impluwensya sa kanilang nasasakupan. Bukod sa mga kwento ng mga hari, may mga sulat din na may kinalaman sa batas at kasunduan. Isang halimbawa nito ay ang Sefer Stelae na natagpuan sa Syria. Dito isinulat ang isang kasunduan sa pagitan ng iba't ibang hari. May mga patakaran kung paano dapat sundin ang kasunduan, pati na rin ang mga parusa para sa mga susuway. Ipinapakita nito na kahit noong unang panahon ay may mga maayos ng batas at kasunduan upang mapanatili ang kapayapaan sa pagitan ng mga kaharian. Mayroon ding mga sulat na may kinalaman sa pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, May mga natagpuang ostracon o piraso ng palayok na may nakasulat sa Aramaic. Ang mga ito ay ginagamit upang magtala ng mga transaksyon sa negosyo, tulad ng listahan ng mga produkto at tala ng kalakalan. Ipinapakita nito kung paano naging mahalaga ang pagsulat sa pang-araw-araw na buhay ng mga sinaunang tao, lalo na sa larangan ng pangangalakal. Number 5. Oracle Bone Inscriptions. Ang Oracle Bone Inscriptions ay ang pinakaunang paraan ng pagsusulat sa China. Makikita ito sa mga buto ng hayop at sa shell ng turtle. Natuklasan ang mga ito noong panahon ng Shang Dynasty. Ginamit ito ng mga ancient Chinese upang magtanong sa kanilang mga Diyos tungkol sa hinaharap. Dahil dito ay naging mahalaga ito sa pag-aaral ng kasaysayan ng China. Ang Oracle Bones ay ginagamit sa divination o panghuhula. Ang hari o pinuno ay magtatanong tungkol sa isang bagay tulad ng digmaan, ani o panahon. Isinusulat ng mga pari o shaman ang tanong sa buto o shell. Pagkatapos ay paiinitin nila ito hanggang magkaroon ng mga bitak. Ang hugis ng bitak ang ginagamit upang malaman ang sagot sa tanong. Isinusulat nila ang sagot sa buto bilang tala ng pangyayari. Mahigit 160,000 na piraso ng Oracle Bones ang natagpuan ng mga eksperto. Sa mga ito ay may 4,300 na iba't ibang simbolo o karakter na nakita, ngunit mga 1,600 lamang ang tiyak na naiintindihan ng mga eksperto. At hanggang ngayon ay patuloy ang pag-aaral upang maunawaan ng iba pang simbolo at mensaheng nakasulat sa mga buto. Bukod sa mga tanong tungkol sa digmaan at ani, natagpuan din sa mga inscriptions ang mahahalagang impormasyon. May mga tala tungkol sa mga pangalan ng mga hari, mga ritual, lindol, eclipse, sakit, pagbaha at tagtuyot. Ipinapakita nito na mahilig ang mga ancient Chinese sa panghuhula upang malaman kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Subalit ang pagde-decode ng mga sulat sa Oracle Bones ay mahirap at matagal gawin. Kailangan ng mga eksperto ang malalim na pag-aaral sa sinaunang wika ng China. Upang maintindihan ang mga sulat ay inihahambing nila ito sa mas bagong paraan ng pagsusulat. Minsan ay ginagamit din nila ang kahulugan ng buong pangungusap upang matukoy ang ibig sabihin ng hindi pa naiintindihang mga simbolo. Number 6. Linear B Tablets. Ang Linear B ay isang lumang paraan ng pagsulat na ginamit ng mga Mycenaean sa Greece mahigit 3,500 years na ang nakalipas. Natuklasan ang mga tablets na may ganitong sulat sa mga lugar tulad ng Knossos, sa Crete at Pylos sa Greece mainland. Mahirap itong basahin noong una dahil kakaiba ang itsura ng mga simbolo. Pero noong 1952 ay isang eksperto na si Michael Ventris ang nakapag-decode nito. Nang maunawaan ang laman ng mga tabletang ito, ay natuklasan na naglalaman ang mga ito ng mga tala tungkol sa pang-araw-araw na buhay ng mga Mycenaean, kabilang na ang kanilang ekonomiya, gobyerno, relihiyon at pamamahala sa mga tao. Samantala, ang isa sa pinakakaraniwang laman ng mga tabletang ito ay tungkol sa mga produkto at yaman. Nakasaad dito kung ano ang mga gamit na ginagawa ng mga tao at paano ito ginagamit sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Halimbawa, sa isang tabletang natagpuan sa Pylos ay may tala ng mga tripods at sisidlan na ginagamit sa mga ritual at handaan. Ipinapakita rin nito na mahalaga sa kanilang kultura ang malalaking piging at ang mga namumuno ang nag-o-organize nito. Bukod sa mga kagamitan ay may mga tala rin tungkol sa mga alay sa kanilang mga Diyos. Sa Thebes ay natuklasan ang listahan ng mga alay na wool para sa mga Diyos tulad ni Hera at Hermes, pati na rin sa isang Diyos ang tinawag nilang Potnia o Mistress. Ipinapakita nito na ang relihiyon ay isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Nagsasakripisyo sila ng iba't ibang bagay upang ipakita ang kanilang debosyon. Gayun din naman ay mayroon ding mga listahan ng mga tao sa mga tabletang ito. Nakasulat dito ang mga trabahador, artisan, magsasaka at iba pang manggagawa na nagtatrabaho para sa palasyo. Malinaw rin na ang lipunan nila ay maayos ang pagkakaorganisa. Ang mga pinuno ang nangangasiwa sa mga gawaing pang-ekonomiya at ang mga tao ay may kanya-kanyang tungkulin. Dagdag pa rito, ang isa pang mahalagang aspeto ng mga tabletang ito ay ang mga tala ng transaksyon at kalakalan. Nakasaad dito kung anong mga produkto ang kanilang ipinapamahagi, iniimbak at ipinagpapalit. Kabilang dito ang langis, alak, grain, wool at iba pang pananim. Makikita rito na ang mga Mycenaean ay may maayos na sistema ng pangangalakal at nakikipagkalakalan rin sa ibang lugar. Number 7. Indus Script Artifacts. Ang Indus Script ay isang ancient writing na ginamit ng Indus Valley Civilization noong 2600 hanggang 1900 BCE. Hanggang ngayon ay hindi pa ito ganap na naiintindihan o na-decode ng mga eksperto. Ang mga simbolo nito ay makikita sa iba't ibang sinaunang bagay tulad ng mga selyo, palayok at mga metal na plaka na natagpuan sa Harappa at Mohenjo-Daro. Dahil hindi pa ito nauunawaan ay nananatili itong isa sa pinakamalalaking misteryo ng kasaysayan. Samantala, ang mga sulat ng Indus Script ay karaniwang may 5 hanggang 7 simbolo lamang. Ang pinakamahabang natagpuan ay may 34 na simbolo. Ang pagsusuri ng mga eksperto ay nagpapakita na ang mga sulat na ito ay isinusulat mula kanan pakaliwa. Mayroon ng mahigit 400 unique symbols na natukoy, ngunit hindi pa rin alam kung paano ito basahin o kung anong wika ang ginagamit nito. Kaugnay nito ay maraming teorya tungkol sa kahulugan ng Indus Script. May mga eksperto na nagsasabi na ito ay may kaugnayan sa mga wikang Dravidian, habang ang iba ay naniniwala na hindi ito isang totoong wika, kundi mga simbolo lang ng mga bagay o idea. Dahil walang natagpuang sulat ng Indus Script na may kasamang ibang wika at mahirap itong maunawaan at maikumpirma kung ito ba ay isang sistema ng pagsulat o simpleng simbolo lang. Ngunit noong 2006 ay isang mahalagang discovery ang natagpuan sa Sembiankanjur, Tamil Nadu, India. May natagpuang sinaunang bato na may apat na simbolo na katulad ng Indus Script. Ang batong ito ay tinatayang mula 1,500 BCE na mas luma pa kaysa sa iba pang natagpuang sulat ng Indus Valley Civilization. Pero sa kabila ng maraming pag-aaral ay hindi pa rin tuluyang naiintindihan ang Indus script. Gumagamit rin ang mga eksperto ng computer analysis upang pag-aralan ang mga simbolo at tingnan kung may pattern ito na tulad ng isang wika. At noong 2009 ay isang pag-aaral ang nagsabing ang pagkakaayos ng Indus script ay parang isang totoong wika. Kaya posibleng ito ay isang sistema ng pagsusulat at hindi lang basta mga simbolo. Number 8, Etruscan Inscriptions. Ang mga Etruscan ay isang sinaunang sibilisasyon sa Italy bago dumating ang mga Romano. May sarili silang paraan ng pagsusulat pero mahirap itong maintindihan dahil kakaunti lang ang natagpuang nakasulat sa kanilang wika. Sa kabila nito ay may ilang mahalagang inscription na natuklasan at na-decode. Dahil dito ay mas naunawaan ang kultura, paniniwala at pamumuhay ng mga Etruscan. Samantala, ang Tabula Cortonensis ay isang bronze tablet na may mahigit 200 words. Natagpuan ito noong 1992 sa Cortona, Italy. Ang nakasulat dito ay tungkol sa hatian ng lupa o mana. May mga pangalan din ng mga witness at isang magistrate na nagpapatunay sa kasunduan. Sa pamamagitan nito ay mas naunawaan kung paano pinamamahalaan ng mga Etruscan ang lupa at ari-arian nila. Kaugnay pa nito, ang Tabula Capuana naman ay isang terracotta slab na may 309 words at natagpuan noong 1898 sa Italy. Tinatayang isinulat ito noong 470 BCE. Ang nakasulat dito ay tila isang ritual calendar. Nahahati ito sa 10 bahagi kung saan bawat isa ay may kaugnayan sa mga ritual na ginagawa ng mga Etruscan tuwing iba't ibang buwan ng taon. Dahil sa inskripsyong ito ay mas naintindihan ang mga paniniwala nila tungkol sa mga seremonya at mga Diyos. Gayun din naman ang mga lamina ng Pyrgi ay tatlong gold tablets na natagpuan noong 1964 sa Pyrgi na isang sinaunang daungan. Dalawa sa mga tablet ay nasa wikang Etruscan at ang isa naman ay sa Phoenician. Ang mga nakasulat dito ay tungkol sa isang hari na nag-alay ng isang templo para sa Diyosang Uni na katumbas ng Phoenician na Diyosang Astarte. Dahil dito ay nalaman ng mga eksperto na may ugnayan ang mga Etruscan at ang mga Phoenician sa kanilang relihiyon at kultura. Karagdagan pa dito, ang lead plaque ng Magliano ay isang maliit na disc na gawa sa tingga na natagpuan noong 1882 sa Magliano, Italy. Ang nakasulat dito ay paikot mula sa labas papasok. Maraming pangalan ng Diyos ang binanggit dito, lalo na ang may kinalaman sa kabilang buhay. Number 9, Egyptian Hieroglyphs. Ang Egyptian hieroglyphs ay isang sinaunang paraan ng pagsusulat na gumagamit ng mga larawan. Ang mga larawan ay maaaring mga hayop, tao o bagay na ginagamit para ipakita ang mga salita o tunog. Matagal nang ginamit ito ng mga sinaunang Egyptians sa kanilang mga templo, libingan at iba pang mahahalagang gusali. Sa loob ng mahabang panahon ay hindi ito maintindihan ng mga scholars kaya nanatili itong isang misteryo.
Samantala, noong 1799 ay natuklasan ang Rosetta Stone, isang malaking bato na may tatlong klase ng pagsusulat, ang hieroglyphic, Demotic at Greek. Dahil nababasa ng mga scholar ang wikang Greek, ay ginamit nila ito para maintindihan ang hieroglyphs. Ang isang French scholar na si Jean-François Champollion ang unang nakatuklas kung paano basahin ang mga ito. Napag-alaman niyang ang hieroglyphs ay hindi lang mga larawan kundi isang sistema ng pagsusulat na may tunog at kahulugan. Gayun din naman, ang hieroglyphs ay ginagamit sa tatlong paraan. Una, bilang tunog tulad ng ating alphabet ngayon. Halimbawa, ang isang simbolo ay maaaring kumatawan sa isang tunog o pantig. Pangalawa, bilang simbolo ng isang bagay. Halimbawa, ang larawan ng araw ay maaaring mangahulugan ng araw mismo. Pangatlo, bilang ideogram o isang simbolo na may mas malalim na kahulugan. Halimbawa, ang isang larawan ng ibon ay maaaring mangahulugan ng isang ibon o isang idea na may kaugnayan sa ibon. Ngunit nang ma-decode ang hieroglyphs, ay marami tayong natuklasan tungkol sa Ancient Egypt. Una, natuklasan natin ang mga kwento tungkol sa kanilang mga hari o pharaoh. Maraming inskripsyon ang nagpapakita ng kanilang mga tagumpay sa digmaan at kung paano nila pinamunuan ang kanilang kaharian. Ang kanilang mga templo at pyramid ay may mga hieroglyphs na nagsasabi ng mahahalagang pangyayari sa kanilang kasaysayan. Bukod dito, ang isa pang mahalagang natuklasan ay ang kanilang paniniwala tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Maraming hieroglyphs sa loob ng mga libingan ang nagpapakita ng mga ritual, dasal at mga alay para sa mga yumao. Ang tinatawag na Book of the Dead ay isang mahalagang dokumento na nagsasabi kung paano dapat ihanda ang kaluluwa ng isang namatay upang makapasok sa kabilang buhay. Ang kanilang paniniwala ay may kinalaman sa paglalakbay ng kaluluwa at kung paano ito huhusgahan ng kanilang Diyos. Number 10, Voynich Manuscript. Ang Voynich Manuscript ay isang lumang aklat na natuklasan noong 1912 ni Wilfrid Voynich na isang antique book collector. Ayon sa pagsusuri, ito ay isinulat sa pagitan ng 1404 hanggang 1438, pero hindi alam kung sino ang sumulat at kung anong wika ang ginamit. Ang libro ay puno ng kakaibang sulat at larawan. May mga guhit ng halaman, simbolo at iba't ibang nilalang na hindi pamilyar. Dahil dito ay naging isang malaking misteryo kung ano talaga ang ibig sabihin ng mga nilalaman nito. Sa katunayan ay maraming eksperto ang sumubok na intindihin ang Voynich Manuscript. Noong 2014 ay isang linguist na si Stephen Bax ang nagsimulang pag-aralan ng ilang bahagi nito. Ginamit niya ang paghahambing sa mga sinaunang aklat ng medisina at halaman. Naniniwala siya na ang libro ay tungkol sa mga medisina at kalikasan at maaring isinulat sa isang wika mula sa Middle East o Asia. Nakilala rin niya ang ilang pangalan ng halaman sa aklat pero hindi pa rin ito sapat para maintindihan ang kabuuan ng manuscript.
At noong 2019 ay isang researcher mula sa University of Bristol na si Gerard Cheshire ang nagsabi na ang teksto ay nakasulat sa isang sinaunang wika na tinatawag na Proto-Romansa. Ito ang pinagmulan ng Spanish, French at Italian. Ayon sa kanya, ang aklat ay tungkol sa medisina at buhay noong medieval period. Pero maraming eksperto ang hindi sumang-ayon sa kanya dahil wala siyang sapat na ebidensya na makapagpapatunay sa kanyang teorya. Maliban pa rito ay may ilang nagsasabi rin na maaaring panlilinlang lang ang Voynich manuscript. At noong 2003 ay isang scientist na si Gordon Rugg ang gumawa ng eksperimento. Gumamit siya ng isang paraan ng pagsusulat na tinatawag na grid method para ipakita kung paano maaaring malikha ang teksto ng Voynich ng walang tunay na kahulugan. Ayon sa kanya, posibleng ito ay isang gawa-gawa lang at wala talagang sikreto o nakatagong mensahe.